Your gateway to Luzviminda, Allen, Northern Samar. Ayan. Boss Green. Magkano po?
Good afternoon guys. So hapon na at ngayon ay Sabado. It's 2 p.m. in the afternoon. At ngayon ay magso-short ride lang muna ako dito sa aming probinsya, dito sa Northern Samar. Okay? Bali nagpagas lang tayo ng 60 pesos or 62 pesos nga pala yung isang bote ng unleaded gasoline dito sa amin. So medyo malayo kasi sa gasolinahan, kaya uso dito sa aming lugar yung patingi-tingi na gasolina. Kung ngayon ka palang napadaan dito sa aking munting channel, ay huwag mong kalimutang pindutin ang subscribe button at i-hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga bago ko pang i-upload na mga videos. Yun, hindi kasi maganda guys yung audio ng aking GoPro Tagalog, no? <laughs> Medyo mumurahin kasi yung ating action cam kaya ganyan yung kanyang audio. Malabo. Pati yung video niya parang hindi rin maganda. Pero thank you pa rin dahil pinapanood mo yung aking videos, no? So pali next time pagka siguro nagkaroon ng budget ay kukuha tayo ng maganda-gandang action cam para maganda naman yung footage na maipapakita ko sa inyo. Okay? So bali it's been 2 months na rin simula nang dumating ako rito. At sa loob ng 2 months na yon ay marami-rami ng bagyo yung dumaan. Yun, pansin nyo yung mga kuryente, mga nakatagilid yung mga poste ng kuryente. Dahil yan guys sa lakas ng hangin dito. Dito kasi sa aming lugar ay talagang paboritong paborito, no, ng mga bagyo. Laging gusto nila dito dadaan. Ewan ko ba kung anong meron dito sa lugar na ito. So ngayon ay binabaybay ko ang kalsada dito sa Barangay Kinagitman, kung saan malapit sa tabing dagat.
Bali guys, dalawa yung
At dito sa Barangay Looc, matatagpuan ang unang port kung saan makikita natin sa unahan yung malalaking mga barko na nanggaling sa isla ng Luzon.
port dito sa aming lugar. Isa dito sa Barangay Looc at isa doon sa Hubasan. Kapag galing ka ng Luzon, ay dito kayo ng dadaong.
Diyan nakasakay yung mga bus at mga trucking na tatawid dito sa aming isla ng Samar.
Yan yung mga barko nandiyan na guys. Pakita ko lang sa inyo guys yung arko. Your gateway to Luzviminda, Allen, Northern Samar. So yan. So bali ikot lang tayo ng konti guys dahil parang uulan na. At aabutin tayo ng malakas na ulan. Yung daan pa kaliwa guys ay papuntang Catarman. Kung ikaw ay papuntang Catarman, dito ka sa kabila. Dito naman sa kanan, papuntang Tacloban. Yan na nga ba ang sinasabi ko? Umuulan na guys. Hanap tayo ng
At dahil umuulan na ay sisilong lang muna tayo dito sa tabi dahil wala tayong dalang kapote. Medyo minamalas tayo ngayon guys.
So yun guys, wala nang ulan. So yun guys, inabutan na tayo ng ulan. Siguro iikot na lang muna tayo dito sa may pampalengke. At ipapakita ko sa inyo yung aming pamilihan. So parang ano lang naman siya, talipapa. Kasi sa gilid lang siya ng daan, ng kalsada.
Bali guys, ito yung simbahan dito sa amin. Si St. James the Parish ang aming patron dito. St. James the Greater Parish ang aming simbahan. Okay. Dito tayo sa palengke. So bali ito guys, yung pinakang boulevard dito. Ito yung pinakang pasyalan dito. I love Allen. So medyo maulan ngayon. At yung town center natin ay nasira. Nandun si Master Jerayo. Medyo malakas ang alon ngayon guys. Dito tayo sa kabila. Dahil aabutin tayo ng malakas na ulan. At yun na nga, inabutan na tayo ng ulan. So hanggang dito na lang muna guys yung ating video at tatabi ko na yung aking camera dahil inabutan na tayo ng ulan.